Nadakpan na og balik ang sawa o reticulated python nga nakaikya siyang tangkal sa barangay Magsiko, Lungsod sa San Fernando. Sa irantang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang bitin nga ginganlan og nga nadakpan sa mga tao sa supervision sa mga personnel sa Department of Environment and Natural Resources kun ENR. Sa yung bahin sa dapit sa Pinoy Anan sa tag iasya napalgan na buntag human sa subsob nga pagpangita kaniya. Ang reticulated python na kaikyas ni Adto Miaging Kadlaon nga nakapabalaka sa mga tao. Ang tag-iya sa bitin na nawagan usam sa social media alang sa luwas nga pagrescue sa bitin nga gialimahan nila sulod sa napu katuig. Nalipay gid ni nga nakitan siya nga healthy siya. O wa siya mapaspasipad eh. Una ni ni kay Alayon ang provincial administrator sa DENR alang sa dinali ang pagsikop sa bitin busa mi padala kini sa mga eksperto sa pagpangita sa sawa Uban sa abag sa maataon nadakpan ang higanteng bitin nga ibana banang adunay 16 feet ang gitas-on ug 12 inches ang diameter ug mutimbang sa usak ka gatos ka kilos. Early this morning gi-deploy sa ni Juan RED Melikor ang ilang gikandid sa region ug sa ilang Argao station uh, additional rangers so nakit angin nila gani ang buntag. Gibotak ni Attorney Ace Durano ang provincial administrator nga Gipaton over sa DNR ang naaswing bitin. Samtang ipadaya ang tag sa kaandam nila sa pagpadayon sa pag sa sawa. Wamatod pa nila pasagdi ang python. Ilan ang ihatag og zoo? Yeah. So most probably, eh, naaman sa Giyapo ay marag uh, animal rights protection. So di man na pwede nga uh, pasagdan lang. Sa ako lang analisa, base sa kuwala ano ko sa DNR, na muad to misa padad nila og notice para muad to misa pisina. Kauban si Godfrey Rillian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.